Itong ating amplifier mga idol na ginagamit dito ay mayroon siyang effector loops ano, na pwede natin to gamitin sa ating equalizer, pwede naman na hindi ano. Lalo dun sa mga viewers natin na wala daw effector loops ng kanilang mga amplifier. Naman yan idol, dahil yung ating mga amplifier mayroon naman audio input yan katulad nito. O audio input natin at saka audio input B ano. Ayan, so dalawa yung ating audio dito. So may mga amplifier na apat yung pinaka selector input niya or naka audio input niya ano. Ayan, so halimbawa kung walang ganito, hindi natin ito gagamitin. So ang gagawin lang natin dito, output ng ating equalizer papunta na dito sa ating audio input ng ating amplifier. So kung wala kayong ginagamit kasi idol ng equalizer, kung ano ang source natin dito na nakadirect sa ating amplifier. Pero ngayon dahil gagamit tayo ng equalizer, ng ating equalizer dito papunta rito sa audio input ng ating amplifier. Gagamit talaga tayo dito ng connector na ganito. Ayan. So dahil integrated ang ginagamit natin dito at R C A input yung available ng ating amplifier, itong connector na gagamitin natin dual six point three five to dual R C A, na yung R C A na to dito sa audio input ng ating amplifier. Halimbawa nito, nasa selector E yung ating amplifier. Tapos yung pinaka-output ng ating equalizer, dapat output tayo dito, papunta ito na sa ating amplifier. Ayan. So ang output ng ating equalizer dito, nagpunta na dito sa, o konektado na dito sa ating selector E ng ating amplifier. So kung halimbawa naman idol, gagamit tayo ng mixer ano, mix itong ating mixer. So gagamit lang tayo dito ng connector na ganito. Ayan, dual six point three five to dual six point three five ano, para sa left and right channel ng ating output ng mixer papunta rito sa input ng ating equalizer. So katulad nito, output tayo dito sa ating main output. Ayan, left and right channel natin dito, kailangan may output tayo para dito sa ating uh, input ng ating equalizer, channel one at saka channel two. Ayan yung ating connection dito sa ating, ayan, mixer. Papunta rito sa ating equalizer, ayan, papunta sa ating amplifier na hindi tayo gumamit ng ating effector loop. So halimbawa mga idol ano, four channel man yan or seven channel man ang mixer natin dyan, main output lang din ang connection natin dyan idol. No, yan ang setup natin idol sa pag walang effector loop yung ating amplifier. So dun sa viewers natin na nagtatanong ano, na kung paano daw gamitin yung mixer, ayan, uh, equalizer papunta sa dalawa niyang amplifier. So dito idol, ang babaguhin lang natin dito na connection ay yung ating output ng ating equalizer. So halimbawa dito, dahil gumamit tayo dito ng ating uh, dual six point three five na connector, ayan.
So alisin natin ito, itong connector natin ano. So yung output lang natin dito sa ating equalizer ang babaguhin natin na connection. So ito, ayan, single six point three five to dual R C A ano. So katulad nito, maging mono na yung output natin dito. Dahil yung output natin sa channel one, papunta rito sa isa nating amplifier. Yung output naman dito sa ating channel two, papunta rin sa pangalawa nating amplifier. So kanya-kanyang, uh, settings na lang ano, kung anong gusto natin na settings sa bawat channel ng ating equalizer. Halimbawa, ganito, channel one output, papunta rito sa isa nating amplifier. Naka-selector A yung ating amplifier, so sa selector A tayo mag-input. So itong ating pangalawang six point three five to dual R C A, sa output naman ng ating channel two. Ayan. Tapos ito, ilagay natin ito sa pangalawa nating amplifier. Halimbawa, ito yung ating pangalawang amplifier, ano? Ayan. So kung nakaselector, uh, D V D, yung ating amplifier dito, so sa D V D natin siya i-input. Ayan. So dalawang amplifier ang gagamit natin dito sa ating connection na yan, na dumaan dito sa ating equalizer. So tandaan yung connector na ginagamit natin dito idol, single six point three five to dual R C A. Idol, gagamit na tayo dito sa ating, uh, effector loops ano. So alisin muna natin itong connector natin sa output ng ating equalizer kanina na ginamit natin sa dalawang amplifier. So nito yung pinaka-connector ng ating effector loops, alisin na natin dito dahil gagamitin na natin sa ating equalizer. So katulad nito, yung output ng ating equalizer ay yung alisin natin din dito yung pinaka, uh, input niya, no? Audio input. So gagamitin natin yan mamaya sa ating source. So yung output ng ating equalizer, ito, yung pinakadulo niya, dito natin siya ilagay sa input ng ating effector loops. Ayan. Tapos gagamit tayo ulit ng isang connector. Ito pa rin idol ano, ayan, pareho lang din ito. Dual six point three five pa rin to dual R C A ano. So yung effector output ng ating amplifier, mag-connect tayo dito ng dual R C A ano. Ayan, so yung output ng ating effector loops dito, papunta naman dito sa equalizer. Ayan, channel one at saka channel two. Ayan. So yung ating effector loops dito nag-connect na sa ating equalizer. So ngayon idol, gagamit tayo ng mixer. Pwede pa rin yan dito sa ating connection ano. So kung ang halimbawa ang gagamitin nyo na source ay D V D, so yung selector kanina na sinasabi ko, selector A yung ating amplifier. So dito tayo mag-input ng ating source. Mapa D V D man yan, mapa mixer man yan, or mapa cellphone man yan, dito tayo mag-i-input sa ating selector A dahil naka-selector A yung ating audio input ng ating amplifier. Halimbawa nito, gagamit tayo ng mixer. So main output pa rin tayo dito idol ng ating mixer ano. So dahil kulang na tayo ng connector, so itong record out ng ating mixer idol, magagamit pa rin natin dito sa ating output ng ating, uh, mixer ano. Ayan, so output lang tayo dito sa record out dahil wala tayong connector na na Tira ano, dual six point three five to dual R C A dapat, pero wala na tayong connector kaya R C A to R C A. So record out ang ginamit natin dito. Ngayong output ng ating mixer papunta na rito sa audio input ng ating amplifier. Ito, selector A. Ayan. Gana na yung ating connection dyan, lalo pag naka-effector loops tayo ano. So marami tayong paraan dyan, lalo pag may effector yung ating amplifier at saka wala. Ayan lang ang gagamitin natin ano. Kung papalit man tayo ng source, kung hindi tayo gagamit ng mixer, so dito pa rin yung connection ng ating source. Ayan.